Aries, ang tunay na pag-ibig ay hindi palaging mabilis, ngunit ang tapang mong magmahal ng buo ay siyang magbubukas ng puso ng iba. Sa 2-digit, number 6 at number 9. Sa 3-digit, number 1, number 7, at number 3. Para sa LOTTO 6 number, number 14, number 26, number 5, number 10, number 38, at number 21. Taurus. Kapag minahal mo ng tapat at hindi nagmadali, ang kapalit ay isang matatag at totoo. Ang puso mo ay magnet ng katapatan. Sa 2-digit, number 4 at number 11. Sa 3-digit, number 0, number 2, at number 6. Para sa LOTTO 6 number, number 37, number 22, number 15, number 9, number 28, at number 40. Gemini, sa pag-ibig, mahalaga ang komunikasyon, makinig at magsalita mula sa puso. Doon sumisibol ang tunay na koneksyon. Sa 2-digit, number 5 at number 8. Sa 3-digit, number 4, number 3, at number 7. Para sa LOTTO 6 number, number 10, number 13, number 19, number 6, number 24, at number 1. Cancer. Ang pag-ibig ay nasa mga simpleng yakap, mga salitang hindi binigkas ngunit nadadama. Hayaan mong iparamdam ang totoong ikaw. Sa 2-digit, number 2 at number 7. Sa 3-digit, number 1, number 0, at number 5. Para sa LOTTO 6 number, number 17, number 4, number 23, number 11, number 8, at number 16. Leo, ang puso mong palaban ay marunong ding magmahal ng totoo. Panahon na upang ipakita mo ito sa paraang hindi lang ningning kundi lalim. Sa 2-digit, number 3 at number 10. Sa 3-digit, number 6, number 8, at number 2. Para sa LOTTO 6 number, number 12, number 20, number 25, number 7, number 30, at number 19.
Virgo, ang perpektong pag-ibig ay hindi hinahanap, kundi tinatanggap sa gitna ng mga di kasakdalan. Yakapin ang realidad ng puso. Sa 2-digit, number 9 at number 12. Sa 3-digit, number 3, number 1, at number 4. Para sa LOTTO 6 number, number 6, number 20, number 13, number 18, number 10, at number 36. Libra, ang puso mo ay laging naghahanap ng balanse, ngunit minsan, ang tunay na pag-ibig ay naroon sa pagtanggap ng pagkakaiba. Sa 2-digit, number 1 at number 6. Sa 3-digit, number 2, number 9, at number 0. Para sa LOTTO 6 number, number 8, number 14, number 24, number 11, number 37, at number 16. Scorpio, kapag minahal mo, buong buo, at iyon ang nagbibigay ng lalim sa relasyon mo. Huwag kang matakot magpakita ng kahinaan, dahil ito'y pagmamahal din. Sa 2-digit, number 7 at number 11. Sa 3-digit, number 5, number 3, at number 8. Para sa LOTTO 6 number, number 2, number 17, number 6, number 9, number 22, at number 40. Sagittarius, pag-ibig na malaya at totoo, iyan ang kailangan mo. Ngunit tandaan, ang tunay na swerte sa puso ay nasa pananatili, hindi lang sa paglalakbay. Sa 2-digit, number 4 at number 13. Sa 3-digit, number 7, number 1, at number 6. Para sa LOTTO 6 number, number 10, number 21, number 5, number 26, number 12, at number 42. Capricorn, ang pag-ibig ay hindi negosyo, ito'y damdamin. Buksan mo ang puso mo, at makikita mong may halaga rin ang emosyon, hindi lang plano. Sa 2-digit, number 2 at number 9. Sa 3-digit, number 6, number 0, at number 3. Para sa LOTTO 6 number, number 8, number 15, number 11, number 27, number 1, at number 20.
Aquarius, kahit malayo ang iniisip mong mundo, may isang taong handang sumabay sa kakaibang tibok ng puso mo. Maging bukas sa koneksyon. Sa 2-digit, number 5 at number 7. Sa 3-digit, number 1, number 4, at number 8. Para sa LOTTO 6 number, number 36, number 9, number 18, number 40, number 13, at number 22. Pisces, ang iyong pag-ibig ay malalim, madamdamin, at totoo. Kapag ikaw ay nagmahal, buhos lahat, at doon nagsisimula ang himala. Sa 2-digit, number 3 at number 8. Sa 3-digit, number 2, number 9, at number 6. Para sa LOTTO 6 number, number 5, number 10, number 19, number 37, number 30, at number 49.